Ito, oh.
Okay na yan. Aray ko naman!
Mesa pakapaka. Ayun na ako, ayoko pasin yung baba. Lolo ako pasin yun. Ito ka ta. And, nagkaya to. And, pasok up. Ito dalawa. Ay, pagpatiro up na bola, tas na bola. Dito, at dito. Natatawa na na mama. Pero, ito. And, ma. Ito na, itlog. Mama na mama, tara. Mama!
Bakit?
Ito dito!
Bakit?
Nino!
Bakit nga?
Nine to.
Bakit nga?
Nine
Pumarito ka!
Ayoko na, dito tayo.
Ayoko, dito lang ako. Sa kwarto.
Ito pa. Naman na mama eh. Fire off. Tama itlog.
Ha?
Tama.
Ang gano'n ang itlog mo?
Wala. Wala.
Bibi mo itlog, bakit? Diet ako.
Oh, ito mo.
Oo, gusto ko.
Ayun na.
Oo, pahinga ko.
Ito oh.
Okay na yan. Aray ko naman! Ano to?
Bola. <laughs> Ito to. Pag ako na napasin. Ayun, napasin.
Wala, stick talo.
Bola.
Pinarangka ko itlog. Pag nangamoy itlog dito sa kwarto. Oo. Oo, kapakapaka ko. Oh, pinarangka ko ng anak ko. Oo. Oo, oo.
Doble.
Kung talaga hang bata ka, ha?
<laughs> Ayoko pasin na mama. Ayaw na ito. Ayoko pasin eh. Wala na pun ko. Wala, wala. Ayoko pasin eh. Bye. Ayos kami. Una. Bye.